Dito ako sa bagong bukas na shop. Hindi pa tapos. Hindi pa na-arrange lahat. Kalat tingin, kalat. Hindi pa tapos doon. Hindi pa. Wala pa. Eh, kalat dito. Ito ang nilalagay nila. Alam nyo? Yung sa noo. Yan. Tawag dito ay bindi. Yan, ang nilalagay. Alam nyo magkano na yung nail polish dito wholesale? ten pesos lang ito. Kung nilalagay, kung nilagay na dito sa ano na ito, sa tray, meaning sale na siya. Yan, ten pesos. Yan.
કેમ થાય?
Yan ang binibenta dito.
કાલનું બાકી કાલનું છે કે વયા ગયા?
Ito.
તો પછી એનું કાલ સવારે આવીને નાખી દેજો.
Yan.
હા, કુંવર કાલ સાંજે જાહે દુકાન.
Makikita niyo. Yan. Yung pang marriage function. Yan. Mura lang ito.
આવી ગયો, હાલો.
I need one, honey, like this, ah.